Mga bagong rules sa P B A fiftieth season dahil sa controversial dunk ni Mo Tautuaa. Tara, kwentuhan! Bagong season at may bagong rules ang P B A mga idol na magpapabuti pa raw ng liga. Unang-una, ang isang goaltending o basket interference sa last two minutes ng laro ay hindi na pwedeng i-review kung hindi pipituhan ng referee. Yung non-call ng referee, yan yung final at walang pakialam ang technical committee dyan. Dahil ito sa nangyaring drama sa controversial dunk ni Mo Tautuaa na hindi tinawagan pero nireview ng table officials kalaunan, costing S M B the game mga idol. Second, magiging transparent na ang coaches challenge. Ang camera angles at pag-uusap at desisyon ng referees ipapalabas mismo sa big screen para makita ng lahat. At bawat desisyon, i-explain palagi ng referee sa mga audience. Pangatlo, during the coaches challenge, kapag may nahagip na violation while studying the replay footage, pwede na nilang tawagan yan. Before kasi, kung anong tawag lang yung challenge, yan lang yung pwedeng desisyonan. Ngayon, any violation na na-miss sa game time pero nakita sa replay, pwede nang pituhan ni referee. Offensive fouls will now also count as a team foul mga idol. At heto, next rule, nag-adapt sila sa FIBA. Ang airball ay pwede nang masalo o rebound ng shooter mismo at hindi na ito tatawagan ng traveling violation. Sunod ay yung ginagawa palagi ni Abueva at ni Beau Belga na parang O A kung makaswing ng siko left and right after ng rebound para walang makalapit. Hindi na yan pwede ngayon at tatawagan na ng technical foul. At panghuli, kapag binato mo o natamaan ang isang player sa ulo ng bola kahit accidental, sabihin natin when you are trying to save the ball from out of bounds, matic flagrant foul penalty one na yan, no explanations needed. And lastly, the four-point line will stay mga idol. Tuloy pa rin ang ating four points sa P B A. Kaya kayo, agree pa kayo sa mga bagong rules na ito ng P B A at tingin nyo, makakabuti ba ito sa ating liga? Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba.